Nakakataba talaga ng puso. Ito yung pinakadulo, si Kuya Elmer. At lahat po sila na-appreciate ko po. Lahat po sila, napakalaki po ng lesson na tinuro nila sa akin today. At yung sinasabi nila na ngayon lang sila nakaganto, nakaka-touch po. Kasi feeling ko, binibless ako para tumulong talaga sa ibang tao. Si Kuya Elmer, napili ko siyang tulungan ng ganito kasi nakita ko yung bahay niya. Sobrang hirap ng sitwasyon niya. Nakita ko kung gaano siya ka-hardwork. Lahat naman sila napaka-hardworking. Pero imagine nyo, wala siyang kuryente, wala siyang dingding, wala siyang matinong bahay, may sanggol pa, may 6 na anak, wala kang electric fan sa init. Basta mabuti kang tao, may mangyayari sa'yong napakaganda. At nangangalakal din siya ng basura. Grabe yung pinagdadaanan ng mga tao. At sana pahalagaan natin sila at sana mas ma-appreciate natin ang buhay natin. Pero si Kuya Elmer kasi yung nakakangiti pa rin siya kahit ang hirap-hirap ng buhay niya, ang hirap-hirap ng sitwasyon niya. Tsaka nakita ko, kahit nung walang huling isda, ngumiti pa rin siya. Kanina, hindi niya ako kilala, nagpagawa lang ako ng kape. Hindi siya nag-alangan. Gusto ko po magpasalamat, Kuya Elmer. Pinasubok niyo sa akin at pinakita niyo sa akin ang ginagawa niyo araw-araw, ang pangingisda. At ganun, Kuya, kahit wala kayong huli, ngumiti ka pa rin.
Ay, siyempre, anong di ka malungkot, dinaan mo lang sa saya.
Ah! Ba't mo ako binigyan ng kape kanina?
Ang akin, hindi lang ako mahibigay sa kanila kung may nanghingi ng tulong, kung wala akong mahibigay. Yun lang ang akin.
Ano po ba talaga probinsya niyo?
Mindanao po.
Mindanao. Kailan kayo huling nakauwi ng Mindanao?
Hindi pa po nakauwi. Hanggang nawala na aking mga magulang. Yung dalawa.
Ano po yung pinakamalaking naipon niyo po?
Yung nakaraan, umipon ko ng 500. Malaki na yan sa akin.
Gusto ko sabihin, napakabuti mong tao. Maraming maraming salamat. Isa to sa mga ite-treasure ko buong buhay. Tinanong ko sa'yo, ano pangarap mo? Ayan, itutuparin natin. Meron akong regalong 100,000 pesos.
Ay, salamat po.
Kuya!
Salamat, salamat po. Salamat, salamat, salamat. Magpapasalamat po ako sa iyo nga binigyan mo ko ng tulong at binigay mo sa akin ang aking tagal nga pangarap nga 25 years na naghanap buhay para makabili lang ko ng sariling panghanap buhay para sa aking pamilya.
Oh.
Yun lang po.
Bili ka na ng boat. Kailan ka bibili?
Baka bukas po, makaikot ko po sa aming kapitbahay kung saan po. Papakita ko po sa iyo ang aking binigay nga pera pambili ng panghanap buhay po.
Gusto, alam ko yun, kuya. Tsaka alam ko.
Pangarap ko po yon.
Opo.
Pangarap ko nga dumating din ngayon na araw. Makabili na po.
Yeah.
Kuya, pinapaiyak mo ko naman!
Siyempre po ay kung hindi ko makabili pag wala kayo po eh. Dahil sa 25 years na po, naghanap buhay ko makaipon. Hindi po ako makabili ng ganito eh. Makakita ng ganitong pera kalaki eh. Pagsipisipagan ko po yun. Nga pamag-ipon ko, araw makaroon ko ng maalwa na aking mga anak, matutuwa, nga makahiga man lang kahit kutson.
Yes!
Dahil siyempre, nakita mo naman aming bahay, tagpi-tagpi lang. Sana Lord, ito po, binigay ng ate. Salamat po.
Salamat din, Kuya. Thank you, thank you.
Thank you po.
Feeling ko talaga pinagtagpo talaga tayo.
Tama si Lord.
Kuya, thank you.
Sige po, Ate Ivana.
<laughs>
Salamat po sa inyo.
Hello po. 10,100. Thank you. Okay na po yung pagkain nila, ha?
Gusto ko naman silang i-treat at sobrang natouch ako nung kwento nila sa akin na first time nila nakakain sa isang restaurant. Kahit si Kuya Bitoy na 61 years old, first time daw niya ito. Yung mga ngiti nila, busog na busog na yung puso.